Palakpakan po natin itong statement na ito ni Sara Duterte. Napakaganda. Sana. Napakaganda sana. Pero hindi ba't ito ay best description para sa kanilang mag-aama? Etong-eto ang mga Duterte. So ito ba ay pag-amin ni Sara Duterte? Paano mo nalaman yung ganitong sistema ng mga politiko? Paanong kabisadong-kabisado mo yung mga linyahan niyo po dito ay kayo? Kayo ang tinutukoy. So kaya naman pala alam mo. Dahil ito po ay sabihin na natin na you are speaking through your experience. Ito po ang kagustuhan nyo. Katulad ng madalas kong sabihin, kunwari pa itong mga Duterte na ayaw sa droga, pero sila ang pasimuno, pasimuno sa droga. Kunwari pa na hate nila ang fake news, lalabanan ang disinformation, pero sa kanila nagmula lahat yan. Kunwari pa na ayaw sa mga corrupt, pero sila mismo ang corrupt. Kunwari pa na against sa political dynasty, pero tignan nyo naman ang buong pamilya ay nasa gobyerno, nasa pwesto. Kunwari pa etong mga ito, pero sila yon. Sila lahat yon. Yan po ang sistema nila eh. Yung mga bagay na o yung mga kasamaan at ginagawa nilang negatibo ay ipapasa sa iba. Style ng drama at pagpapaawa nitong mga ito. At ang nakakalungkot, minsan talagang kinakagat ito ng mga kababayan natin. Ano ho? Kinakagat talaga ito. Pero yun nga, kayong mga naniniwala sa mga ganitong statement ng isang Sara Duterte, ang kawawa. Antakin nyo, sabi niya, lahat daw ng threat sa power mo, sisirain talaga nila para hindi ka na daw or hindi ka daw makapwesto. Ang tinutukoy niya dito, parang ayaw niya daw na daw pakawalan na nasa Malacanang ngayon ang pwesto, kaya daw matindi ang paninira. Sino po ba yung naninira in the first place? Hindi ba't yung mga diehard nyo, yung mga taga-supporters nyo ang naninira at kayo mismo na mga Duterte? Kayo po yung gumagawa ng drama at issue. Kayo po yung hindi mapalagay at hindi mapakali na gusto nang maupo sa pwesto. Hindi ba't yun ang totoong pamumulitika? Hindi ba't yun ang totoong everything is all about politics and power for you? O ay sinong pinatutungkulan mo, Sara Duterte, dito? Di ba? Kayo, mga Duterte? Ayan, tahasang sinuportahan itong si Sara Duterte, etong si Quiboloy. Alam naman natin lahat yan, ano ho, na dahil daw sa power na itong si Quiboloy, ay gusto na ring sirain ng kung sino man na tinutukoy nga na ng si Sara Duterte. Vice President Sara Duterte fires her take on the alleged motive against Kingdom of Jesus Christ founder and SMNI honorary chairperson Quiboloy. Ito daw ang motibo. At wala naman sigurong ibang tinutukoy at si Sara Duterte, kundi nga ang ating gobyerno ang nasa Malacanang. Ang motibo dyan is very simple. Mababasa mo naman kaagad. Wow! Eh di napakagaling. Ito pa lang si Sara Duterte ay may ano na, may power to read what other people think, what other people imagine. Kaya mo pala yun. Ano ba tawag sa mga ganong abilidad? Nakakatuwa. Ang motibo diyan is perpetuation in power. Wait lang. Oo nga. Paanong perpetuation in power? Yung sinisiraan mo, tinutukoy mo dito, ang gusto mo tukuyin dito ay yung nasa power ngayon. So, lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga. It's very obvious. Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo na ginagawa, ang motibo diyan is ayaw ko nang bumaba. Ayaw na daw kasing bumaba na nasa Malacanang, kaya ganito ang ginagawa. Parang baliktad. Sige, sabihin na natin ayaw bumaba. Siguro hindi talaga gugustuhin bumaba kung wala pang nakikitang maayos na kapalit. Pero ang nangyayari kasi sa inyong mga Duterte, wala pa man, gusto niyo nang maupo. Nagmamadali kayo. Nagmamadali po kayo. At hindi niyo ma-imagine na dahil kayo ay pabagsak na, pababa na, baka hindi na kayo makaahon pagdating ng election. Yun po ang pinag-aalala. Yun po ang pinakamalaking worry nitong mga Duterte. Kaya todo kayod ang mga alipores ng mga yan para kuno ay matrigger ang mga kababayan natin at magalit ng tuluyan sa gobyerno, mag-people power at patalsikin ang nasa Malacanang. Good luck. Good luck talaga dahil ako bilang Kakampink ka, hindi ko gugustuhin na may isa na namang people power na mangyari dahil wala pa sigurong magandang rason. Pero kuno nga, etong mga diehard, kitang-kita na na dapat daw ay magkaroon na ng people power at patalsikin na ang nasa Malacanang. Kakaiba rin. So kayo ang may motibo na sinasabi nga na si Sara Duterte na everything is all about politics and power. Yan ang motibo diyan. So kayo po yan. It's all about politics para sa inyo. It's all about politics. Wala na daw planong bumaba. Eto na sa Malacanang.
Hindi ba kayo po yung tipong wala pa man ay gustong-gusto ng umakyat? Hinay-hinay kasi. Hindi kasi pwedeng mag-jump tayo agad at mag-shortcut para makaakyat. Kung hindi, babagsak kayo. Yan po kaya ata ang nangyayari dito sa mga Duterte. Mukhang mahihirapan ng umakyat. Dahil ang sistema, dahil ang trending nila or ang trend nila ay pababa. Good luck.